Leo, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon pagdating sa work, money, and business. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, tignan natin kung ano ba yung mensahe for you. Energy Spirit Guide. Energy po natin for Leo. Mayroon tayo ditong Page of Pentacles. Ayan. So, pwedeng may mga bago kayong pagkakaabalahan. Ayan po. Bagong matututunan ngayon. We have the Fool. Ayan. More on learning. Learning. Madami kayong learning experiences ngayon. Ayan yung pinapakita dito. Tapos, kung kayo naman po ay naghahanap ng pagkakakitaan, ang dami ding opportunities para sa inyo dito. You need lang talaga to explore. Take risk. Yun yung sinasabi sa'yo dito. We have Nine of Swords. Meron naman nababalisa. Hindi ko alam kung may utang ba kayo. Ayan. Or may utang sa inyo, tapos parang niloloko na lang kayo dito. Parang pinapaasa kayo, ganyan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe, okay? Pagdating naman sa work. Spirit Guide. Ayan, may nababalisa kasi dito. Pwede rin kaya kayo nababalisa kasi gusto nyong dagdagan or gusto nyong i-improve yung inyong finances, ganyan po. Sa work po, Spirit Guide, kamusta? Kamusta po ang work ni Leo? Competition. Healthy competition is driving you to improve. O, di ba? More, there's room for improvement para sa'yo pagdating dito sa trabaho ngayon. It provides motivation and leads to personal growth through interactions with others. Ayan nga po. So, ayan, yung iba sa inyo. Pwede rin, hindi kayo ito. Pwedeng anak ninyo, no? Meron din po ditong energy na pinapakita. Ayan. So, kailangan is teamwork. Pagdating dito sa, kunwari, sa school. Ayan po. Or baka iba sa inyo, sa school kayo nagtatrabaho. Pero ayan nga po, kung sa ito ay sa trabaho talaga, ano po. Ayan, meron dito na nagiging competitive po talaga kayo. Sporty kayo. Okay, so if meron man dito natalo, so tinatanggap nyo po yun ng maluwag sa inyong puso. Tsaka yan nga daw po, nandoon yung nagkakaroon kayo ng personal growth through interactions with others.
So, magaling kayong makisama. Marunong kayong makisama dito ngayon, Leo. Parang ano ba, hindi masyadong umiinit ang inyong ulo. <laughs> Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin pagdating sa trabaho, Spirit Guide. We have unlikely. Ayan. Tignan natin. So, yun lang, yung iba po sa inyo, no? Pwede po kasi na meron kayong mga gustong mangyari dito sa inyong trabaho, pero, yun nga, diba? Pwedeng hindi talaga siya mapunta sa inyo. Pero sabi ko nga, may matututunan naman kayo dito. May learnings kayo. Kada natatalo kayo, kada nagfe-fail kayo, kada nananalo kayo, may natututunan kayo at ina-absorb mo yun. Siguro lang meron dito sa mga co-workers mo, hindi ka talaga nila gusto. Hindi gusto na romantic ha, kung hindi ka nila gustong katrabaho, ganyan. Siguro masyado silang nagagalingan sa'yo. Tignan natin. So, hindi mo naman kasi talaga mapiplease lahat ng tao, lahat ng co-workers mo. So, okay lang yan. As long as nag-e-enjoy ka pa dito sa work, diba? Masaya ka. Yun nga, may growth pa na nangyayari, may progress. So, stay ka lang dito muna. Tignan natin. We have, ayan, competition talaga yung ano. Hindi ko alam kung may sasalihan ba kayong competition. Or naghahanda na ba yung iba sa inyo pagdating sa Christmas party? Or kung meron mang competition dyan sa trabaho po ninyo, ayan, isa po kayo sa candidate. Pwede rin ito po ay pagdating sa promotion, Leo. Ang ganda po ng inyong energy. Kaya give your best dito sa ginagawa mo. Pag-aralan mo talaga kung ano man tong ginagawan mo na, ano tong pinagfo-focusan mo ngayon pagdating dito sa work. Kasi nakikita ko dito magiging magaling ka dyan. Sabihin natin, magaling na yung iba sa inyo. Pero may mga bagay pa rin naman kayo na hindi alam. Na pag tinutukan nyo po talaga, ayan, napakaganda ng energy. Very positive po yan para sa inyo. So, tignan po natin pagdating naman po sa kaperahan. Sa kaperahan naman, Spirit Guide. Sa kaperahan, kamusta po? Okay, sa kaperahan naman, we have challenges. You are facing challenges that are helping you grow stronger. Overcoming these obstacles will lead to significant personal rewards. So, nahihirapan yung iba sa inyo. Yun lang din ang nakikita ko dito. Pwedeng may competition kayo. Mahilig ba kayong sumali sa mga contest, ganyan? So, may mga papremyo yan, di ba? So, nacha-challenge na kayo at the same time, kumikita pa po kayo. So, may ganyang opportunities na darating sa inyo. So, more on contest, competition.
Pagdating sa inyong kaperahan. So, gagastos kayo, pero mas magigain naman po kayo. Hindi lang pera yung igigain ninyo, even confidence. Tignan natin ano pa yung mensahe for you pagdating sa kaperahan. Improving health. Health is wealth, diba? Totoo naman talaga yon. Maganda na yung healthy ka, tas madami ka pang pera. Kaysa naman, madami ka ng pera, marami ka namang sakit. Kaya din yan, alagaan nyo din yung inyong health. Yon. So, baka may ma-injury dito ngayon, ha? So, mag-iingat kayo. Ayan. Baka lang may ma-injury. Pero for some of you naman, pwedeng mas bubuti po yung inyong health. Ayan. So, mababalance yung mga chakras ninyo. May recovery na pinapakita. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe Spirit Guide pagdating sa kaperahan. Kaperahan po. Okay, we have Three of Pentacles. Maganda rin, oh. So, parang meron kayong ano itawag doon, makiklaim or may kiniklaim ba kayo nga dito? Yan po. Or may mga benefits kayo dito na hinahabol talaga, or inaasikaso. Yan, pwedeng, meron kasi dito, pwedeng retired na yung iba sa inyo. Or papunta na po kayo doon. Kaya may mga inaayos kayo dito mga papeles. Kung pagdating naman yan sa health, ayun, meron kayong mga nilalakad dito ng mga papers para maging zero yung balance po ninyo. Or mabawasan po yung babayaran ninyo sa hospital, ganyan. Tignan natin. Ano pa yung mensahe pagdating sa business? More on, nahihirapan yung iba sa inyo. Pwedeng hindi kayo yung may sakit eh. Pwedeng parents mo, tapos ikaw yung nagbibigay sa kanila ng pang, ano ba yun, pang maintenance. Ito kasi pwedeng maintenance yan, oh. Pero nagtutulong, yung iba naman sa inyo, nagtutulong-tulong kayo dito ng family mo. Ayan. Pero challenging pa rin siya kasi pwedeng monthly kasi siya, di ba? Tignan natin. Romance. Pagdating ito sa negosyo. Kaya may hindi makatulog sa inyo dito. Ano to? Basahin muna natin. Romantic energies flowing, bringing sweetness and tenderness to your relationship. New sparks are flying. So, meron po dito, pwedeng may nagkakagusto sa inyo, may nandiligaw sa inyo na client po ninyo. Ayan, so parang nababother ka. Pwedeng wala ka naman talagang gusto dun sa tao na yun, pero nababother ka kasi umamin siya sa'yo eh. So parang naiilang ka dito. For some of you naman, pwedeng nagkakaroon kayo ng problema dito ng person mo at siya yung kasosyo mo sa negosyo.
Or ano ba? Anong nangyayari? Nalulugi yung business? Nalugi ba yung business mo simula nung may pumasok na tao sa buhay mo na to or pumasok to sa buhay mo, yung taong ito? So, mabigat yung energy ng person mo, Leo. Parang na out of focus po kayo pagdating sa inyong negosyo. Yan, baka ano ba, may bad habits yung person mo tapos ang pinanggagastos niya is yung kita sa negosyo. Baka pati puhunan nagalaw din. Communicate clearly. Or you feel ba na niloloko ka ng person mo? Meron ba dito, nagbigay ka ng pera, magbi-business kayo, pero hanggang ngayon wala ka pa nakikitang business. Wala ka pa nakikita na outcome. Feeling mo ginamit ka lang ba dito para makapag-business yung person mo? Baka may binigay po kayong pera. So, nai-stress kayo. Kasi wala kayong makita eh. Pag tinatanong nyo naman, hindi mo makasagot. So, parang alam mo yung hindi mo alam kung ano ba yung iisipin mo. Pero dapat nyo daw po itong pag-usapan. Lalo na kung may involved na money. At involved dito yung relationship ninyo. Kaya po kung karelasyon nyo pa lang, tapos yung iba naman sa inyo, nasa ibang bansa kayo, at ipapahandle nyo lang po sa person ninyo na alam nyo naman na hindi naman yan mahilig mag-handle ng negosyo, or wala siyang background sa negosyo, wag na lang po muna. Ipunin nyo na lang po muna yung pera ninyo. Baka ngayon pa lang humihiling sa inyo. Tapos na ano kayo, nababother kayo, na ano ba yun? Nagdadalawang isip yung iba sa inyo. Yun po, kaya kayo nagdadalawang isip kasi pwedeng may nafe-feel kayo na something. Na oh, baka hindi maging successful, ganyan, kasi wala man siyang background. So, wag nyo din namang i-invalidate yun. Yung nararamdaman nyo na yun. Queen of Cups, ayan. Masyado kasi kayo mabait, yung iba po sa inyo. Hindi nyo talagang mag-usap. Merong problema dito pagdating sa business at, oo, at kaano nito yung relasyon po ninyo. Okay. So, tignan natin, no? Ano ba mapipick up ko dito? Na business. Ayun, yung iba sa inyo, pwedeng may coffee shop, talyer, mga parts ng sasakyan, and food business. Pero pwedeng hindi kasi siya nag-ano eh, hindi siya nagsasucceed. Pero nakikita ko naman may pag-asa pa to. No, yung iba sa inyo, hindi naman talaga kayo totally niloloko ng person mo. Nagtayo talaga siya ng business, kaya lang baka nalulugi. Which is, hindi niya masabi sa'yo kasi pwedeng malaki yung pera na nakapasok po dito. Need nyo lang mag-usap. Need nyo maging honest sa isa't isa. Leo.
We have exhausted. Yan, napapagod kayo ngayon. Pagod yung energy ninyo. Sabi dito, recharge and regroup. Feel financially drained, lacking viable options. So, yung iba, pwedeng may mga napundar po kayo. Pero Leo ngayon, dahil nga, ayan, medyo nagkakaroon ng problema yung iba sa inyo. No? Financially exhausted po yung iba sa inyo. Meron akong nakikita dito, letter E. May letter E or letter F sa pangalan niya. Pwedeng sa surname o kaya sa first name. So, pwedeng yan yung tao na nanloloko sa inyo. Kailangan mo lang muna dito mag-isip-isip. Pero yung iba sa inyo, may maibebenta po kayo dito. May maibebenta po kayo na properties or kung alahas man yan, ayun po, baka masanla po ninyo. Parang feeling mo kasi wala kang option ngayon. Ayan. Or naiipit ka sa isang sitwasyon. Ayan, yung iba po sa inyo, di ba, meron tayo ditong about sa health. So, yung iba sa inyo, pwedeng hindi pa kayo totally magaling. Hindi pa kayo makabalik sa trabaho. Kaya po, ayun, yun na yung parang last option ninyo. Na magbenta muna or magsanla muna ng alahas or ibenta nyo yung sasakyan. Yung tipong ganun po. So, may sacrifices kayo dito. So, ayan nga, challenges. Marami ang challenges pagdating sa kaperahan mo ngayon eh. So, pag-isipan nyo po, ano, kung sino ba yung mga tatanggalin nyo sa life nyo, kung sino ba yung mga dapat magstay sa life ninyo. Kasi may mga nagpapahirap po sa inyo dito. So, ayan lang po, Leo. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.